Iwasan mong maging Santa Claus. Iwasan mong maging santo. Ayan, marami kasi sa atin parang Santa Claus at ang bait natin, para tayong santo. Pag humingi ng tulong, tulong agad tayo. Kaibigan, hindi ko naman sinasabi na masama yung tumulong sa kapwa. Nagiging masama lang ito pag hinayaan natin yung tao na abusuhin tayo. Learn to say no, mga kaibigan. Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning, everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video, kaibigan, pag-usapan po natin, ang pag-usapan natin ay related sa aking latest video, no? Sa aking previous video, mga kaibigan, tungkol sa pag-iipon. Ayan, so gumawa si Ate JB ng video tungkol sa pag-iipon. Paano tayo tiyak makaipon ng pera kahit maliit ang ating income or sahod. At marami po ang nakapanood, ang nanood nito. Maraming salamat po. Thank you so much. And may mga nabasa po akong iilan na mga comments, hindi naman marami, no? May iilan po tayo mga kababayan, kapatid dito sa YT World. Nagsabi sila, no? Nag-comment sila. Ang sabi nila, nahihirapan na silang mag-ipon. Nahihirapan silang mag-ipon, mga kaibigan. And sorry, no, may dumaan lang na tricycle. So, mayroong nag-comment sa video ni Ate JB, siguro less than 5, dear friends, parang ang hirap daw makaipon. Hanggang ngayon, wala pa silang savings dahil talagang nahirapan sila. Ang liit daw kasi ng kanilang income. Ayan. So, dear friends, direct to the point si Ate JB. Yung pag-ipon, no, hindi iyon magdepende sa ating income, sa ating sahod, or magkano yung perang pumapasok sa atin, dear friends. So, kung paano tayo makaipon, tiyak talaga makaipon tayo ng pera. It's all about how we handle our money, how we handle our expenses. And kaibigan, no, dahil kahit malaki pa yung sahod mo, malaki pa yung income mo, no, malaki ang perang pumapasok sa bulsa mo, eh kung hindi ka naman marunong <laughs> gumastos or waldas ka lang ng waldas, wala kang tamang disiplina sa sarili, hindi ka pa rin makakaipon, mga kaibigan. Ganito kasi yon. Hindi ka talaga makakaipon pag number one, hindi ka determinado na mag-ipon. Number two, wala kang tamang disiplina sa sarili. Number three, wala kang tama o wastong kaalaman paano talaga makapag-ipon. So again, wala po yun sa kung magkano ang perang pumapasok sa atin, ha? May sasabihin ako sa inyo, kaibigan, but before that, ayan, tungkol dito, no? At sana panoorin nyo hanggang dulo ito dahil tiyak makakatulong po ito sa inyo. But before that, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So, ang kaibigan, no? Back to our main topic. Wala po yun sa pera na pumapasok sa atin kung makakaipon po tayo or hindi.
Makakaipon tayo or hindi is based, no? Kung paano natin i-handle ang ating pera, paano natin gastusin yung ating pera. Ayan. So magbigay ako na example, kaibigan, no? May kakilala po ako, kapitbahay namin, at medyo magkaibigan kami. Hindi totally matalik, pero magkaibigan kami. So maganda, no? Malaki ang sahod ng kanyang husband, ng kanyang asawa. Pero ang sabi niya sa akin, wala daw siyang savings sa bank. Kahit pa malaki ang sahod ng asawa niya, ng husband niya, pero para lang yung sa mga gastusin nila. Ayan. So wala talaga siyang ipon. So yung nga, nangamba siya, nangangamba siya ngayon, she is worried na pag nawala ng trabaho ang kanyang asawa, yung kanyang husband, paano na? Wala silang savings, no? Kahit malaki pa ang income nila, wala silang savings. At ito, kaibigan, hindi na ako lalayo. Matalik ko na kaibigan, classmate ko nung high school. Isa po siyang helper, katulong sa bahay. Hindi malaki ang sahod, maliit ang sahod, pero alam nyo ba, may ipon po siya. Kahit isa siyang katulong, nakapag-ipon siya. Meron siyang savings, no? Meron siyang alkansiya. Meron siyang kaunting pera sa bank para sa anak niya in the future. So, ngayon kaibigan, talagang naisip ko na hindi talaga, ngayon, sure na ako na yung pag-ipon natin, kung makaipon tayo or hindi, wala yun sa gaano kalaki or kaliit yung perang pumapasok sa atin. It's all about <laughs> how we deal with our money, how we handle with our money, ganun talaga, kaibigan, yung paglabas ng pera, nasa paglabas ng pera, kaibigan, no, paggamit natin ng pera, kung makakaipon pa ba tayo or hindi. Ganun talaga yun, kaibigan, no? Ikaw, kung gusto ka makaipon, no, huwag mong sabihin kay Ate JB, huwag ka magdahilan na hindi ako makaipon, Ate JB, kasi nga ang liit ng sahod ko, ito minimum wage lang. Ayan, wala akong other source of income, mahirap talaga makaipon ako. Kaibigan, bakit ka mahirapan? Wala namang nagsasabi sa'yo, walang nag-dictate sa'yo kung magkano dapat ipunin mo. Pwede ka naman mag-ipon 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos, 100 pesos a day. So bakit ka mahirapan? Di ba? So it's not an excuse. Hindi magandang excuse yun na hindi ka makaipon ng pera kasi maliit ang income mo or ikaw ang breadwinner ng iyong family. Kasi kahit breadwinner ka pa, pwede ka pa rin mag-ipon. Kunti lang, importante makapag-ipon ka. At ito number one, and second kaibigan ha, kung bakit ang hirap mong makaipon ha. Ito, dear friends, kasi nga, yung parati natin naririnig, no, ito, marami na nagsabi, inuuna kasi natin yung mga bagay na hindi naman talaga importante. Cut off your expenses, kaibigan. So kung noon, kumakain ka sa labas, during lunchtime, pag nag-work ka, kumakain ka sa labas, no. Magbaon ka na. <laughs> Magbaon ka ng kanin, ulam, dalhin mo sa workplace mo, makakasave ka. Ngayon, yung pambili mo ng pagkain sa labas, which is mahal talaga, kumain sa labas, i-save mo. Di ba? May saving ka na. O mahilig ka mag-taxi, ayaw mong maalikabok, ayaw mo ng pollution, eh, Baliwala nang, wag nang yung maarte talaga tayo, kaibigan, no? Mag-jeep ka na lang. <laughs> Marami talaga, hindi naman, sorry, hindi marami. May kakilala talaga ako, iilan, no? Nagtataksi palagi papunta sa work. Ayan. So, kahit medyo nahirapan, nagtataksi pa rin. Mag-commute ka na lang kami, ano, ma-try jeepney, no? Mag-commute ka using your jeepney. Ayan, makakasave ka pa, dear friends. So, huwag kang palagi kain-kain sa labas. Yung tinatawag nila ng luho, iwasan nyo po yun, no? As of this moment, iwasan nyo po ang luho. Ayan, so try to save money, kaibigan. Pwede naman talagang makasave tayo ng money. Tayo nahirapan mag-save kasi nga dahil sa ating mga expenses. Cut off your expenses. Yung ilan sa mga pera natin napunta lang sa electricity bill, bayad sa kuryente, ang laki. Eh, huwag ka na mag-aircon, huwag ka na mag-electric fan, ceiling fan na lang. Huwag ka manood palagi ng TV. <laughs> Makakasave ka talaga. O, di ba? So, dapat may tamang disiplina tayo sa sarili. Kahit malaki man ang pera na pumapasok sa iyo, kahit pa ang laki ng income mo, ang sahod mo, eh kung malaki rin ang lumalabas na pera, wala ka rin masisave. At ito pa, napakahalaga. Sa huli ko na lang ito sa inilagay, no? Yung wala kang enough knowledge paano mag-ipon ng pera. Nasabi ko na rin ito noon, kaibigan, para makaipon ka talaga ng pera, ang dapat mong gawin, ito kasi, kaibigan, no, yung hindi naman sa lahat, pero most of us, kaibigan, pagkatanggap natin ng pera, uy, sweldo na. Anong gagawin mo? Ibili, spend, gastusin. Bayaran ang mga dapat bayaran, tapos bili ka ng kung anong gusto mong bilhin, ang natira, ipunin, isave. Pag walang natira, walang masisave. O di ba? Which is very wrong. Maling-mali po yun. Tulad ng palagi ko sinasabi, pagkatanggap ng sahod mo, uy, ito ng sahod ko, 15 ngayon, sahod ko, ito na, hawak ko na yung pera ko. Ang dapat mong gawin, kumuha ka, kung magkano lang kaya mo, kumuha ka galing ng pera galing sa sahod mo, isave mo. Ilagay mo sa bangko, ilagay mo sa alkansiya, tapos yung natira, yun yung pagkasyahin mo. Talagang tiyak, no? Gagawin mo ang lahat, may tamang disiplina ka again sa sarili, para yung perang natira, no? Yung sahod mo, kumuha ka doon, one part or a part of your, what you call this, sahod, kumuha ka, no? Ayan, oo, 15 again, ito yung pera ko, Ate GB. Ayan, kumuha ka. 500, 600, 1,000, i-save mo. Yung natira, pagkasyahin mo para sa susunod na sahuran. So, paano magkasya? Again, tamang disiplina sa sarili. I-crash out mo yung mga expenses na hindi naman talaga importante. Yun lang talagang importante ang pagtuunan mo ng pansin. O, di ba? Again, mag-save bago gumastos. So, income minus the savings, then the expenses.
Yung huli na yung expenses, dapat mag-save ka muna. Kasi kaibigan, most of the time, pag tayo nakatanggap ng pera, tapos gastusin natin, pambayad sa expenses at bili ng kung ano-ano, ayan, kung may natira, swerte, makakasave tayo. Eh kung walang matira, wala tayong savings. Ganun kasi yung mindset natin. Hindi tayo nag-isip para sa future. So, one day millionaire tayo, no? Ika nga, which is very wrong, mga kaibigan. So, yung kaibigan ha, nasabi ko na po sa inyo kung <laughs> bakit hindi tayo makapag-ipon. Iwasan niyo po yung gawin, kaibigan, no? Ito pa pala, napaka-importante. Again, ito na talaga final huli. Iwasan mong maging Santa Claus. Iwasan mong maging santo. Ayan, marami kasi sa atin parang Santa Claus at ang bait natin, para tayong santo. Pag humingi ng tulong, tulong agad tayo. Kaibigan, hindi ko naman sinasabi na masama yung tumulong sa kapwa. Nagiging masama lang ito pag hinayaan natin yung tao na abusuhin tayo. Learn to say no, kaibigan. Okay lang tumulong tayo isang beses, dalawang beses, tatlong beses, huwag naman sobra-sobra. Kasi yung pagtulong natin, isa yung nagiging dahilan para yung tao magiging tamad. Hindi na siya magtatrabaho kasi nga palagi tayo tulong ng tulong sa kanya. Ikaw kaibigan, pag Santa Claus ka palagi, isa ka para kang santo, katulad na sa ating mga kaibigan dyan, kapatid na OFW, marami ako nakita kaibigan, no, sa Tulfo. Alam niyo yung Tulfo? Marami mga OFWs kapatid natin umuwi, walang ipon, walang savings. Bakit? Pinadala lahat dito sa Pilipinas. Huwag naman ganun, magtira ka. Ayan, pag pinadala mo lahat dito, wala kang natira sa iyong sarili. Pag uwi mo, anong gagastusin mo? Mabuti na lang kung lahat ng tinulungan mo tutulong sa'yo. Hindi naman. Yung iba gusto tumulong pero wala rin sila, no? Nahirapan din sila, walang-wala sila, paano sila makakatulong? Yung iba naman, may capacity na tumulong pero ayaw nilang tumulong, kaya mas mabuti talaga magtira sa ating sarili. Yung palaging pagtulong natin sa ating kapwa, isa yun sa mga dahilan, kaibigan, na tayo po ay hindi aasenso ang buhay natin, no? So, tumulong tayo, may maglagay ng limitation, maglagay ng boundary. Learn to say no. Hindi palagi yes, yes, yes. Tumulong ka isa beses, dalawa beses, tatlo beses. Yan lang. Pag, again, humingi ng tumulong same person, sabihin mo, wala na, wala na. Yun na lang matutulong ko sa'yo. Learn to say no, learn to set boundaries, kaibigan. Huwag ibigay lahat, ha? Dahil ito yung dahilan, pag masyado ka matulungin, masyado ka mabait, masyado ka mapagbigay, wala ka talagang maiipon, walang matitira sa sarili mo. Ikaw yung mahihirapan in the future. Buti na lang sana kung tutulong lahat yung tinulungan mo sa'yo. Hindi naman ganun talaga palagi, di ba? Kaya learn to say no, okay? And then kaibigan, again ha, magtabi ka, mag-save ka ng pera kahit magkano. Eh, nasa sayo na yun. Ang importante, nagtatabi ka, determinado ka mag-ipon at siyempre consistent ka. Huwag yung ipon ngayon, bukas hindi. Ipon ngayon, bukas hindi. Huwag.
At yung ipon mo, lagyan mo ng sulat kung paano. Itong yung ipon ko after 10 years, gagamitin ko after 5 years, pangbili ng bahay, lupa. Ay, mag-ipon ako after, para 1 year, next year, gagamitin ko pag-invest sa bagong negosyo. Ayan, lahat ng ipon, lagyan ng sulat, lagyan ng pangalan kung bakit, kung para saan yung pag-iipon mo. Para gaganahan ka talaga, mamotivate ka talaga. Okay, again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko malaking tulong ito sa ating lahat. Huwag mo lang kalimutan, kaibigan, parating sinasabi ni Ate GB, hindi imposible, hindi mahirap umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, and we have God in our life at meron tayong disiplina sa ating sarili. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB. I also love you guys, lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. <laughs> Maraming salamat, kaibigan. Please don't skip the ads. Malaking tulong ito sa amin ng aking family. Asenso tayong lahat, ha? Claim it, ha? Thank you so much. God bless!